Pinakamahusay na mabangong namumulaklak na halaman para sa iyong tahanan na magdadala ng swerte sa atin. Ang mga bulaklak ay kilala bilang isang mahusay na paraan upang magdagdag ng kulay at kagandahan sa anumang tahanan. Ang mabangong namumulaklak na mga halaman, sa partikular, ay maaaring magdagdag ng isang kahanga-hangang aroma sa iyong living space, na ginagawa itong sariwa at kaakit-akit. Mayroon din silang mga therapeutic benefits na makakatulong na mabawasan ang stress at pagkabalisa. Kung nag-iisip ka tungkol sa pagdaragdag ng ilang mabangong namumulaklak na halaman sa iyong tahanan, narito ang ilan sa mga pinakamahusay na pagpipilian upang isaalang-alang, na tiyak na gugustuhin mong magkaroon. Jasmine. Ang jasmine ay isang sikat na pagpipilian para sa mabangong namumulaklak na mga halaman, at madaling makita kung bakit. Ang pinong puti o pink na mga pamumulaklak nito ay naglalabas ng matamis at mabulaklak na amoy na agad na makapagpapasigla sa iyong kalooban. Kilala rin si Jasmine sa mga katangian nitong nagpapatahimik, na ginagawa itong perpektong karagdagan sa iyong kwarto. Gardenia. Ang mga gardenia ay isa pang popular na pagpipilian para sa mabangong namumulaklak na mga halaman. Ang mga eleganteng pamumulaklak na ito ay kilala sa kanilang nakakalasing na amoy, na kadalasang inihahambing sa jasmine. Ang mga gardenia ay umuunlad sa mainit at mahalumigmig na mga kondisyon, kaya perpekto ang mga ito para sa mga banyo o maaraw na lugar sa iyong tahanan. Lavender. Ang lavender ay isang maraming nalalaman na halaman na maaaring lumaki sa loob at labas. Ang mabangong purple blooms at nakapapawing pagod na aroma ay nagdaragdag ng ugnayan ng relaxation sa anumang tahanan na ginagawa itong isa sa perpektong panloob na halaman. Ang lavender ay kilala rin para sa mga nakapagpapagaling na katangian nito at sa gayon, kadalasang ginagamit sa aromatherapy upang i-promote ang pagpapahinga at pagtulog. Honeysuckle. Ang pagdaragdag ng likas na kagandahan sa anumang tahanan ay posible gamit ang mabangong akyat na halaman na kilala bilang honeysuckle. Ang mabangong, tubular na mga bulaklak nito ay naglalabas ng matamis, parang pulot na pabango na nagpapalaganap ng kaligayahan at positibo sa paligid. Ang honeysuckle ay nakakaakit din ng mga hummingbird at butterflies, na ginagawa itong isang magandang karagdagan sa iyong hardin. Freesia. Ang freesia ay isang mabangong namumulaklak na halaman na gumagawa ng mga kumpol ng makulay at mabangong pamumulaklak. Ang mga pinong bulaklak na ito ay may iba't ibang kulay, mula sa pink at purple hanggang puti at dilaw, at mapupuno ng matamis na amoy ng mga ito ang iyong tahanan ng magandang aroma. Ang mga freesia ay madali ding palaguin at alagaan, na ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga nagsisimula.
Hardin Phlox. Ang garden phlox, isang pangmatagalan na may magandang hitsura at kaaya-ayang halimuyak, ay namumulaklak sa huling bahagi ng mga buwan ng tagsibol at tag-araw. Ang makulay na pink, purple, at puting mga bulaklak nito ay naglalabas ng matamis, maanghang na halimuyak na mapupuno ang iyong tahanan ng magandang aroma. Ito rin ay isang mababang maintenance na mabangong namumulaklak na halaman na maaaring umunlad sa isang hanay ng mga kondisyon ng lupa at magaan. Ang mga mabangong namumulaklak na halaman ay isang mahusay na paraan upang magdagdag ng isang katangian ng kagandahan at pagiging bago sa iyong tahanan. Naghahanap ka man ng nakakakalmang aroma para sa iyong kwarto o isang matamis na pabango para sa iyong sala, maraming mabangong namumulaklak na halaman ang mapagpipilian. Kaya bakit hindi magdala ng kaunting kalikasan sa iyong tahanan at tamasahin ang mga therapeutic na benepisyo ng magagandang mabangong namumulaklak na halaman? Maaari po natin pakibahagi sa mga kakilala, kamag-anak at kaibigan para po makatulong sa kanila. Have a nice day everyone. God bless po sa ating lahat.